So, ayan, mga kapato. Pasensya na kamo ta maalon digdi sa Maldives. Dami naligo, mga kapato. Friends! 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 Woo! <laughs> Mga kapato. Mga kapato, dami ngayon naligo dito sa Maldives. Oh. Ma! Ma! Happy birthday, Ma! Ma, happy birthday! Dami naligo sa Maldives, mga kapato. Oh.
Birthday ko tuloy, plano.
Ha? Pasensya na kayo, mga kapato, medyo maalon dito sa Maldives. Mga kapato, tayo. Ayan, mga kapato, marinate muna natin adobo with egg, mga kapato. Mga kapato, minikos-mikos natin, marinate natin ng half hour. Adobo with egg, mga kapato. Mga kapato, luto na yung adobo with egg natin, mga kapato. Kain na po tayo. Mga kapato.